Sabi lang kayo kung ready na.
Sige po.
Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Unang-una po, ma'am, ang katanungan namin, ano yung pinakaunang layunin sa isinasagawang twenty twenty-four uh, Labor Summit?
Uh, you mean to say yung Productivity Olympics natin?
Opo. Hmm.
Okay, assalamualaikum. Ang objective po natin sa Bangsamoro Productivity Olympics po, ah, gusto natin ma-promote yung best practices na meron po ang ating mga private establishments, especially po yung ating mga M S M Es dito sa B A R M.
Waalaikumsalam. Hmm. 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 Hmm.
That is why annually nagkakaroon tayo ng awarding na ginaganap, ah, katulad nung natunghayan natin kanina.
Hmm. Hmm.
Ah, we are awarding M S M Es po na may mga best practices.
Hmm. Hmm.
Best practices meaning po, ah, yung paano inaalagaan ni employer ang kanyang mga employees.
Hmm. Hmm.
Kaya makikita natin maganda yung, ah, yung pinapakita natin dito yung magandang relationship ng employer-employee. Paano ba niya ito inaalagaan? Paano ba natin sila, ah, pinopromote or ini-enhance, ah, pagdating not only dahil magtatrabaho lang sila, kumbaga paano ba sila nagiging productive sa kanilang work area.
Hmm. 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 Okay. Sino pang may tanong?
Okay na po. Okay na, okay na po.
Wala na tanong.
Okay na po, thank you. Message na lang po, ma'am.
Thank you.
In parting words po, mensahe po natin sa ating mga kababayan dito sa Bangsamoro,
Mensahe na po. Mensahe.
Yes po.
kung gaano kahalaga ito.
Ah, yes po. We are very thankful po, ah, dahil po maraming, ah, nag-participate po sa araw na ito sa ating Labor, uh, Bangsamoro Labor Summit cum Productivity Olympics twenty twenty-four despite of bad weather po na nararanasan natin ngayon, but they tend to attend, uh, this, uh, prestigious event po. And, uh, inshallah, we will, uh, will see each other, uh, next year po sa darating po na twenty twenty-five Bangsamoro, uh, Labor Summit cum Productivity Olympics.
Inshallah. Bye. Amen. Okay, maraming salamat, ma'am, for giving us uh, time.